Wala raw intensyon ng Kamara na idiin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng mga resolusyong nag-uudyok sa Marcos administration na makipagtulungan sa I C C kaugnay sa investigasyon sa drug war. Nasa frontline ng balitang yan, Marianne Enriquez.
Sumalang kanina sa House Joint Committee on Justice and Human Rights ang dalawang resolusyong nag-uudyok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C. Kaugnay pa rin yan ng mga posibleng crimes against humanity sa ilalim ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Umpisa pa lang, nilinaw agad ni House Human Rights Committee Chairman at Manila Representative Benny Abante na walang personalan sa inihaing resolusyon.
This resolution is about principles, not personalities. Hindi po tayo dito para idiin ang partikular na tao o grupo. Ang idinidiin po natin dito ang rule of law. We should be blind to personalities and politics while listening intently to the various legal and factual points that will be raised in the discussions ahead.
Isa si Abante sa mga may akda ng resolusyon at bahagi siya ng mayorya ng Kamara. Kasama niyang naghain niya ng miyembro naman ng minorya na si One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez. Hindi pa muna inaprubahan ang resolusyon dahil nagmosyon ng ilang mambabatas na mag-imbita ng resource speakers gaya ng mga taga-Department of Justice at Korte Suprema para makuha ang kanilang legal na opinyon. Isasabay sa susunod na pagdinig ng komite ang ikatlong parehong resolusyon na inihain naman ni Albay Representative Edcel Lagman. Ayon naman kay Nooy P N P Chief at ngayon Senator Ronald Bato de la Rosa, kahit pa maaprubahan ng Kamara ang naturang mga resolusyon, mananatili lang ito sa papel kung hindi papaboran ni Pangulong Bongbong Marcos na dati na aniyang sinabing hindi nito papayagan ng I C C na makialam sa Pilipinas. Giit pa ni De La Rosa, sa Pangulo at hindi sa Kongreso sumusunod ang mga ahensya ng gobyerno. Maging ang ate ni P B B M na si Senator Imee Marcos, hindi pabor na mag-imbestiga ang I C C.
Ang laking kahihiyan talaga sa Pilipinas kapag pumasok yung I C C na yan. Huwag tayong papayag-payag ng ganyan. Eh yung ating mga korte, ang tibay-tibay, eh, pinalaya nga si Senator De Lima. Eh, hindi ba katibayan yun na maayos yung korte at talagang umaandar ang hudikatura?
Maging ang nooy tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Harry Roque, kinuwestiyon ang timing ng resolusyong nag-uudyok sa government agencies na tumulong sa I C C investigation.
Well, lumabas na rin ang balita na hindi lang naman si Presidente Duterte ang iimbestigahan, kasama na rin si V P Sara. So parang kung hindi itutuloy ang impeachment, Para matanggal ang V P Sara, abay susuportahan naman nila ang investigasyon laban sa mga Duterte na posibleng maging dahilan din para magkaroon ng warrant of arrest laban kay V P Sara.
Binigyang diin din ni Roque ang posisyon ni Pangulong Marcos sa issue.
Malinaw ang P B B M, walang pagtutulungan dahil walang jurisdiction ang I C C. Pangalawa, huwag i-impeach at walang dahilan para i-impeach ang V P Sara. Eh bakit ganito ngayon ang mga pangyayari? Parang hindi presidente ang presidente.
Ayon naman kay Congressman Lagman na isa sa mga naghain ng resolusyon, pwedeng magbago ang pananaw ni Pangulong Marcos.
Eh, palagay ko naman ay ang ating Pangulo ay titingnan yung sentiment ng uh, Kongreso, ng House of Representatives. At sa, sa mundo naman wala naman na close, pwedeng ma-open. Uh, so, uh, yung uh, mga executive agencies ay pwedeng magpalit ng isip kung talagang nakikita nila na tama talaga mag-cooperate ang ating bansa sa investigasyon ng I C C.
Wala pang pahayag ang Malacanang kaugnay dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.